Great Life Mindset mga ka-PC. So nandito tayo ngayon sa Personal Collection Victoria Tarlac. And ngayon po ay kasamahan ko ang Dream Fulfillment Officer ng PC Victoria Tarlac, si Ma'am Elsie and si Ma'am Janet
Elsie.
Janet.
naman po ay isang Great Life Builder ni Personal Collection. Kamusta po kayo?
Okay lang po, sir. Dahil thank you po na nakapasok po ako sa PC. Good afternoon po sa inyo lahat. Papasalamat ako kay Madam L dahil tinutulungan niya ako kahit saan po kami mag-recruit. Kahit umuulan, umiinit po, kasama-kasama namin siya. Sinusuportahan po nila ako. Sir Renz, lagi niya ako, ay Sir Ram, tinatawagan niya ako lagi.
Ram po, Ram.
Update niya ako sa PC.
Okey. Siyempre nagpapasalamat din ako sa'yo, Ma'am Janet, dahil sa araw-araw na pagre-recruit natin kahit umuulan, umaaraw, yung pagha-house to house natin, dinadala mo ako doon sa mga kakilala mo kasi nga sabi mo sa akin medyo hindi ka pa maalam magsalita, magpaliwanag kung ano ba si Personal Collection, ano ba yung magiging pribilehiyo nila 'pag nag-member sila ng Personal Collection.
Oo.
So ako muna yung nagpapaliwanag, si Ma'am Janet ang nagre-refer sa akin kung sino yung pwede naming kausapin.
Oo nga. Ang galing ng tandem, no?
So karamihan ng mga nire-refer niya sa akin, pinipili niya talaga is yung may kakayanang magbayad.
Magbayad.
Oo.
Kwento niya sa akin, nasabi niya ginagaya ka daw niya kung paano ka nagpapaliwanag sa mga dealer. Kaya kahit wala ka, nagre-recruit siya mag-isa.
O siya na mag-isa na.
<laughs> Ang galing, no?
Ay, iniiwan ko na siya mag-isa.
Oo, very good.
Oo, sir.
Siyempre nagpapasalamat ako kasi siyempre gusto ko as Dreams Fulfillment Officer, gusto ko yung dealer, kailangan masanay sila, 'di ba, na kahit wala si Dreams Fulfillment Officer, alam mo kung paano mo i-invite. Alam mo kung papaano mo i-share yung business natin, alam mo kung papaano mo ipapakilala si Personal Collection sa kanila, kahit wala ako, kahit hindi mo ako kasama. Siyempre nagpapasalamat ako kasi minsan nagme-message ka na, "Ma'am, eto may recruit na ako."
<laughs> Meron na agad, di ba?
Wow, kaya na niya, kaya na niya, kaya na niyang mag-isa.
Oo. Tapos ang dala pa niya ngayong recruit, ilan?
Dalawa, sir.
Dalawa. At yung isa doon ay
Principal. Si principal
Si Madam Principal.
principal!
ng San Andres.
Big bigatin, big time.
<laughs>
O, paano mo naman na-recruit yung principal?
Yun na, ayun, sir, pabalik-balik kay Madam Principal.
Pabalik-balik.
Tapos,
Nahirapan ka ba sa pagre-recruit ni ma'am?
hindi naman, sir. Basta, oo, oo, sir.
Kinulit mo ng kinulit.
Balik-balikan ko siya <laughs> hanggang mag-order siya.
Binalik-balikan hanggang sa nakulitan.
<laughs> Oo, sir.
Ayan.
Yes, o kaya nga si Personal Collection kailangan makapal ang mukha, 'di ba?
Makulit at malinaw magpaliwanag.
Makulit, malinaw magpaliwanag.
Ayan. So, yun yung gagawin natin palagi. Kasi alam mo, ma'am, napaka saya no, na i-share natin si Personal Collection sa mga hindi pa nakakakilala. Kagaya mo, dati hindi mo naman alam tong PC business na to eh. So ako din very thankful kasi nagtiwala ka sa akin kahit hindi mo ko kakilala. So ako ma'am is very supportive ako sa mga kagaya mong dealer na may pangarap sa buhay. So ano yung pangarap natin sa buhay, ma'am?
Pag-aral
Malakas sa boses.
yung mapag-aral ko yung mga anak ko.
Yung mapag-aral yung mga anak.
Ay, gusto ko po matulungan yung mga anak ko makapag-aral. Saka yung magulang ko sana kung maka-promote. <laughs> Oo, magulang ko.
Makatulong din sa magulang. Napakaganda ng dreams ni ma'am, no?
Mm, kasi talagang inuuna niya para yung pamilya niya.
Para talaga sa family.
Yan naman dapat.
Kasi alam mo, di ba, sobrang hirap ng panahon ngayon talaga, no? So, kailangan talaga natin na meron pa tayong pagkakakitaan. Buti na lang, ma'am, nakilala mo si Personal Collection.
Dahil sa inyo, sir. <laughs> Hindi ako
At hinahanap talaga namin yung mga kagaya mo. Kasi alam mo, ma'am, bihirang-bihira lang yung mga nami-meet namin na dealer na kagaya mo. Yung nakikita na nila agad na malaki yung maitutulong ni Personal Collection sa buhay nila.
Nung nakita ko nga yun, sir, eh, dumaan ka sa Facebook ko, susubukan ko nga 'to, sabi ko oo, sir.
Yung video ko ba yon? <laughs>
Eh, yun, inano ko na, sir, nag-message na ako no'n.
Nag-message ka na. Hindi ka ba natakot na baka mamaya scammer yung kausap mo?
Oo, sir. Hindi ay 'pag scammer naman yun, sir, hindi ko na siya i-aano, eh, nag-okey naman.
Nag-background check ka naman, chinek mo.
Oo, sir.
Oh, kasi ma'am, ang Facebook kasi, ginagamit namin itong tool para mapakilala pa si PC sa maraming tao. Kasi ang mga tao ngayon, mostly nasa social media na eh.
Social media.
Maghapon nagpe-Facebook. <laughs> Ano, so, yun yung mga tina-target namin para mapakilala sa kanila si PC. Iba pa rin kasi kapag napapanood nila yung ano eh, yung napapaliwanag sa kanila ng maayos sa video. And kaya naman, oh, di ba, na nahook ka sa video ko at na-register ka dito kay PC.
Willing naman talaga ako magtrabaho, sir, eh. Naghanap talaga ako ng oo, sir.
Naghahanap ka talaga ng pagkakakitaan.
Oo.
Kaso nga ma'am, sa panahon ngayon, napakahirap maghanap, no? At maraming mga tao na walang tiyaga. Di ba? So, buti na lang may personal collection. Dito ma'am sa PC, kailangan lang Sipag, tiyaga, tsaka determinasyon. Maniwala ka sa sarili mo. Yung mga pangarap mo na yan na nakwento mo kanina, magkakatotoo yan. Kasi marami na kaming kagaya mo na natulungan, ngayon ay may great life na rin. So ako din po ay dealer din ni Personal Collection. Kagaya mo, dealer din ako.
Dati, doon siya nagsimula.
Great Life Builder. Dahil nga po naniwala ako sa magandang company natin, ang laki ng kinikita kapag dealer pa lang, di ba? So, kaya ang ginawa ko, nagsumikap talaga ako. Nag-recruit nang nag-recruit na nag-recruit nang nag-recruit. So, dumami na dumami mga tao. Ilan na recruit?
14 na.
14 recruits? Wow, 14 plus dalawa, 16.
Yeah.
Wow, grabe. Great Life Builder, 16 recruits.
Kaya kailangan talagang magpursige.
Nakuha mo na ba yung mga recruiters gift mo?
Oo, sir.
16. Nakuha na yun. Ay, yung...
Yung iba hindi pa, ira-run ko pa lang.
Oh, ayan, mauuwi mo pa yan. Yung mga makukuha mong recruiter's gift na yan, hindi mo na bibilin yan.
Yung 4, nakuha na niya yung 4.
Ibebenta mo na lang. Apat. Ay, apat nakuha na. So, meron pang ano, ang dami.
Meron pa siyang kukunin.
Uwi mo na yan mamaya lahat ha, para mabenta mo na maging pera.
Ibebenta mo.
Thank you, sir, sa bigas.
<laughs> Ma'am,
<laughs>
Oo nga pala.
deserve mo naman po yon. Kasi natuwa lang ako dahil nung tumawag si ma'am sa akin na nasa area kayo at nagre-recruit.
Oo, sir.
O, di ba?
Tsaka nagsasabi din <chuckles>
Kahit ang layo-layo ko, nagre-recruit kayo para mapadami grupo mo sa tulong ni Ma'am Elsie.
nagsabi din ako, sir, sa kanya ng problema ko noon, 'di ba, madam?
Nakakatuwa.
Kaya yun. <chuckles> Nai-open ko yung problema ko sa kanya, sir.
Ayan. Dito po sa PC, ma'am, nakikinig po kami. Di ba, ma'am? Nakikinig po kami. Willing po kami na mag advice po sa inyo dahil talagang ganun po talaga ang buhay, no?
Oo, sir, nag-uumpisa ako, 'di ba, madam?
Oo.
<laughs>
At saka kami, bilang mentor mo, bilang Great Life Executive at Dreams Fulfillment Officer, nandito kami para, yun nga yung, yun yung ano ni Personal Collection na yung heart to heart for life. So, kailangan talaga lahat ng dealer, iya-heart to heart mo yan. Alamin mo yung puso niya, di ba? Kilalanin mo siya through heart to heart. Kasi dyan mo malalaman talaga kung ano talaga yung katayuan ng isang dealer.
So, ma'am, naniniwala ka ba na kayang-kaya ni Personal Collection baguhin ang buhay mo?
Oo, sir. Kaya yan, sir.
Yes, kayang-kaya.
<laughs> Tsaka nandiyan si Lord.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya.
<laughs>
Sabihin mo, ma'am, sabihin mo nga, ma'am, kaya ko to.
Kaya ko to.
Kaya ko 'to. <chuckles> Kayang-kaya ko 'to.
Ma'am Elsie, any advice para po kay ma'am?
Kay Ma'am Janet, bilang beginner, pag nag-fade in lahat ng ano mo, ng na-recruit natin, mapopromote ka as Great Life Manager. So, Since continuous naman yung pagre-recruit mo, at ngayon nakapagre-recruit ka na na hindi mo ako kasama, pag may problema ka, pag meron kang hindi mo kayang ipaliwanag, tawagan mo lang ako, ako na lang yung bababa.
Ang galing.
Diba? Tsaka kailangan talaga natin makapal ang mukha.
Yun, no?
<laughs>
Ay, Ma'am
Kailangan pala
Talaga.
LC, baka may gusto kang i-share sa mga viewers natin, gusto mag-invite sa ating branch dito po sa Victoria Tarlac.
Ayan. Sasamantalahin ko na po yung pagkakataon habang nandyan po kayo. Nagpapasalamat ako kasi dinalaw tayo ni Sir Ram, isang Great Life Executive ng Bulacan. Siyempre, halina kayo. Branch anniversary po ngayon ni Personal Collection Victoria. Habang may oras pa po, maaga pa po, ini-invite po namin kayong lahat sa mga gusto pong mag-registered, sa mga gusto pong maging dealer ni Personal Collection. Free registration po tayo, magdala lang po tayo ng complete requirements, valid ID and proof of dealing. Magsama-sama po tayo dito kay Personal Collection Victoria. Palaguin po natin ang ating PC business. Maraming salamat po.
Yan. Thank you po, Ma'am Elsie and Ma'am Janet, sa napakaganda at nakaka-motivate na mga sinabi niyo po. No? So, for sure, makakatulong to sa lahat ng mga dealers ni Personal Collection. Ayan.
Yes po.
So, heart to heart tayo. Heart to heart!
Heart to heart for life!